Si Magong ay nagpainit ng inumin na may matinding konsentrasyon, habang sina Wang Sohan at Dan ay maaaring gumalaw, nagpapakita ng isang walang anyo na pamamaraan ng espada. Habang ang pukyutan nito ay nasa turn ni Hang. At si Hagong ay nagpapahayag ng kanyang pag-asa sa pagpapakita ng mga pamamaraan ng acupressure na natutunan niya mula sa isang sinaunang teksto. Noong bata pa siya, tinawag niya itong Heavenly Palm Pressure, na inilalarawan ito bilang Touch of the Heavens. Hinawakan niya si Wang bilang halimbawa, habang si Wang ay nagtatanong kay Hang tungkol sa kanyang mga intensyon, mabilis na naglagay ng kanyang mga kamay kay Wang. Kaya sa magkabilang balikat halos agad, si Wang ay tila natutulog na parang lasing, nagsimulang umilo ang kanyang balat habang inilalagay niya ang dalawang kamay sa kanyang puso at ipinahayag na nakapikit ang kanyang mga mata na sa ilalim ng pangangalaga ni Bitem, siya ay isinilang na muli. Ang mga nanonood ay naiwang nalilito at nakatindig, at nagsimula siyang lumapit kay Bayon Hangi. Hinihiling sa kanya na gawin din ito para sa kanila, at nagtaas ng kamay si Bayon Hang, mahinahong humihimok sa lahat na huminahon. Tinitiyak niya sa kanila na bibigyan niya ng pagkakataon ang bawat tao, ngunit iminumungkahi niya na payagan nila ang kanilang host, si Simon Ong na maging susunod na kalahok. Si Simon Ong ay tumanggap kay Hang ng imbitasyon na makilahok at umupo. Habang si Hang ay nakatayo sa likuran niya, ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng nakakatakot na kislap. Sa loob-loob, iniisip niya na hindi niya maintindihan kung bakit siya inimbitahan ni Simon sa piging at umaarte na parang walang nangyari. Ngunit dahil naabot na niya ang kanyang layunin, handa na si Hang na harapin siya. Ngayon, na nasa isip ang determinasyong ito, ipinatong ang kanyang mga kamay sa mga balikat ni Simon Ong, idiniin ang kanyang mga daliri sa iba't ibang mga punto ng matinding pressure, gamit ang parehong body adjustment at stealth techniques. Ang ekspresyon ni Simon Ong ay napalitan ng alarma bago niya maramdaman ang parehong nakapapawi. Parehong epekto na naranasan ni Wang Sohan. At si Jiang Yi ay nanonood ng buong pagkahumaling. Habang si Wang Sohan ay apurahang namagitan at umapela kay Hang, nagtataka kung nakita ba ni Wang Sohan ang body adjustment technique, pero inaakusahan lang ni Wang Sohan si Hang ng pagbibigay ng espesyal na pagtrato kay Simon Ong. Itinaas ni Hang ang kanyang mga kamay bilang pagsuko, awkwardly, na nagpapaliwanag na dahil siya ang Diamond Host, gusto lang niyang matiyak na aalagaan siya ng Wang. Tumugon si Sohan sa pamamagitan ng paggiit na siya ang magiging host para sa susunod na okasyon, na nagdudulot ng tawanan sa iba. Habang si Mokgang, gayunpaman, ay mukhang naiinis pa rin ng may pagdududa. Pagkaraan sa gabi, habang naghahanda silang umalis, lahat sila ay mukhang kontento at sa isang masayang kalagayan, tulad ni Wang na masayang ipinapahayag na ang kanilang susunod na pagtitipon ay magaganap sa Continental Bank. Ipinaabot niya ang imbitasyong ito sa lahat na may espesyal na diin lalo kay Bayon Hang, na hinihimok siyang dumalo. At si Hang ay gumanti ng isang kaway, habang sila ay umaalis mula sa kanyang paningin na bumababa ang kanyang kamay. Habang iniisip niya na sa huli, hindi gaanong tunay na masaya ang nangyari.
Nanatili siyang mapagbantay, maingat sa anumang mga potensyal na aksyon mula kay Simon Ong. Gayunpaman, nang makamit niya ang kanyang layunin, ibinasura niya ang anumang matagal na alalahanin, naglalakad patungo sa kanyang naghihintay na karwahe kasama ni Sangwa na nagbukas ang mga pinto para sa kanya, nang biglang may narinig ni Simon na tumatawag sa kanya mula sa likuran. Lumingon siya, at humiling si Simon ng isang pribadong pag-uusap bago siya umalis. Habang sabay silang naglalakad, nagtanong si Simon tungkol sa impresyon ni Bayon Hang sa piging, na positibong tumugon, nagpapahayag ng kanyang kasiyahan at nagpaabot ng pasasalamat muli para sa imbitasyon, na nagpapahayag ng kanyang kaginhawahan sa kung kaninong positibong tugon. Ipinagtapat ni Simon na may gusto siyang pag-usapan. Ngunit nagkaroon ng mga reserbasyon tungkol sa potensyal na masira ang piging bilang kapalit. Habang si Bayon Hang ay may nais din ipahayag, habang naglalakad ng ilang hakbang sa unahan, huminto si Simon at lumingon kay Bayon Hang. Nang mapansing huminto siya, nag-alok si Hagong na makipagpulong sa manager ng clan, sa paniniwalang mas nararapat para sa kanya na harapin ang mga kahihinatnan ng Simon Clan. Pagkatapos na bahid ng kanilang pagmamataas na may bahagyang pagkabalisa, atubiling sumang-ayon si Simon, na kinikilala ang pagiging patas sa panukala ni Bayon Hang. Nagsisimulang humakbang pasulong, idinagdag niya na sa kabila ng kanilang mga pagtatangka na tanungin ang clan manager, ang pagkuha ng impormasyon mula sa kanya ay napatunayang mahirap. Dahil dito, ipinagpaliban nila ang problema sa pagkibit-balikat. Umaasa si Hagong na maaaring mag-alok ng tulong si Simon sa kritikal na sandaling ito. Sa panloob, pinag-iisipan ni Simon ang hindi malamang na senaryo ng clan manager, na nagbubunyag ng impormasyon sa Heavenly Grand Archive. Kung handa silang isuko ang tagapamahala ng clan, ang kanilang nag-iisang ebidensya, kung sino talaga ang mga kasabwat. Ipinaalam ni Simon kung talagang walang muang ang pangunahing pamilya ay pinipilit din na ipatawag ang tagapamahala ng clan para sa aksyong pandisiplina. Inamin niya na hindi niya inaasahan na ang Heavenly Grand Archive ay makikipagtulungan ng ganito kalawak, sumasalamin sa nakakagulat na pagliko ng mga pangyayari. Taimtim niyang ipinangako na ihahanda ang tagapamahala ng clan para sa kanilang pulong, na tinitiyak na darating ang tagapamahala sa loob ng susunod na 2 araw. Ipinahayag ni Simon ang kanyang paniniwala na ang mga kaganapang ito ay maglalapit sa kanilang mga angkan. Iniabot niya ang kanyang kamay, ipinahayag ang kanyang pagnanais na magpatuloy bilang sinumpaang kapatid ni Hagong. Ang panukalang ito ay nakakabighani kay Hagong at nahihirapan siyang unawain na ang taong naghangad na sirain ang Heavenly Grand Archive ngayon ay nagnanais na maging kanyang sinumpaang kapatid na kinakabahan siya. Sa likod ng kanyang panlabas na tawa, na nagmumungkahi na si Simon ay umiwas sa paggawa ng ganitong uri ng biro sa kanya, nakikita tawa ni Simon.
Habang si Simon ay binibigyang kahulugan ito bilang tanda ng pagtanggap, ipinatong niya ang isang kamay sa balikat ni Hagong at sinabi na marahil ay minadali niya ang mga bagay na nagmumungkahi na napag-usapan nilang maging sinumpaang magkapatid sa ibang pagkakataon. Gayunpaman, tinitiyak niya kay Hagong na itinuturing na siyang kapatid sa kanyang puso na hindi maiwasang matawa, kahit na sa loob-loob niya ay iniisip niya ang posibilidad na gumawa ng agarang aksyon laban sa kanila. Nang maglaon, habang bumibilis ang takbo ng karwahe na sinasakyan ni Hagong at Sangwa, napagmasdan ni Songwei na mukhang pagod si Hagong at iminumungkahi nilang lumabas sila upang kumain na kaagad na pumayag. Ngunit sa sandaling iyon, sumilip ang pulubi mula sa bubong ng karwahe, dahilan para tumalon si Sangwa sa takot. Kumaway ang bata sa kanila at ipinakilala ang sarili bilang si Sean Singhi. Tinanong niya si Sangwa kung siya ba si Bayon Hang at ibinunyag na siya ay naatasang sumunod sa kanya. Ipinaliwanag pa ni Xiao Shinji na ang iba pa niyang mga kapatid ay kasalukuyang natutulog sa mga lansangan. Inutusan ni Hagong si Xiao Shinji na maghatid ng mensahe sa kanyang mga superior, na humihiling sa kanila na matulog malapit sa angkan ni Simon at ipinapahiwatig na magkakaroon ng isang nakakaintriga na kaganapan doon, na sinisilip ang pag-uusisa ng bata. Mamaya sa gabi, si Simon Ong ay naliligo habang sinisiyasat ang mga panauhin na natanggap mula sa mga panauhin sa piging. Karamihan sa mga bisita ay nagpakita ng mataas na kalidad ng mga inumin, ngunit sa likod ng isang paraan ay may mga regalong damit na sutla. Ang regalo ng Iron Society. Sa kabilang banda ay binubuo ng 12 karayom na nakapaloob sa isang kahon at ang pag-aari ni Simon ay iniisip na ang kanyang ina ay pinahahalagahan ang mga karayom. Isang matagal na bango ang nakapukaw ng kanyang atensyon, na nagpaisip sa kanya kung ito nga ba ang mabangong sandalwood. Habang inilalapit niya ang isa pang kahon ng regalo, iniisip niya ang posibilidad ng Heavenly Grand Archive na gumamit ng sandalwood para sa kanilang mga kasalukuyang kahon. Nagtataka siya kung sinusubukan nilang gumawa ng isang kanais-nais na impresyon sa pangunahing pamilya. Sinasalamin ni Simon ang sandaling iminungkahi niyang maging magkapatid si Hang, na napansin ang pag-aalinlangan ni Hang sa kanyang ekspresyon. Kapareho ito ng suot ni Bayon Hang. Natutuwa siya na ang makapangyarihang Simon Clan ay gagamitin si Bayon Hang ay isang maling paggamit, katulad ng kung paano magpahinga at gumaganap ng hectare cord para sa kanila. Ang Reg Along natanggap mula sa makalangit na Grand Archive ay binubuo ng tatlong aklat. Ginamit ni Simon Ong ang clan manager para magnakaw ng tatlong text, confident na hindi sila mapapansin. Naniniwala siya na ang mga aklat na ito ang nagbibigay liwanag sa pagbuo ng Regalia, ang universal na masamang espiritu.
At ang Six na Yang Dragon Formation, at si Simon Ong, ay naalarma nang makilala niya ang mga ito bilang parehong mga ninakaw niya mula sa Heavenly Grand Archive. Gayunpaman, nang buksan niya ang mga ito, nakita niya ang isang nakakagulat na tanawin ng ganap na walang laman na mga pahina, ang mga kursong alarma sa pamamagitan niya, at siya ay yumuko sa desperasyon. Iniisip kung ano ang maaaring pinaplano ng mga tao sa Heavenly Grand Archive. Bigla siyang umayos, napagtanto na dapat niyang iulat ito sa kanyang ama, ngunit pagkatapos ay muling nag-isip. Matagumpay na natapos ang piging, at hindi niya dapat istorbohin ang kanyang ama sa bagay na ito sa ngayon. Pinag-iisipan ni Simon Ong ang sitwasyon habang binubuklat ang mga librong walang laman. Siya ay may speculates na dahil ang pangunahing pamilya ay kinuha ang pagkakaroon ng mga aklat na ito. Maaaring ipahiwatig nito ang kanilang pagpayag na umayon sa kaguluhan ng clan. Inaakala niya na ang mga walang laman na pahina ay maaaring isang simbolikong kilos, isang paraan ng pagpapahayag ng kawalang kasiyahan. Ang pagmamay-ari ni Simon ay nagpasya na tanggapin ang kanilang mga intensyon ng may bukas na puso, bagamat hindi niya maaaring balewalain ang mga potensyal na kahihinatnan. Habang papalabas si Simon mula sa paliguan, hawak ang mga mahiwagang libro, nagsimulang dumugo ang kanyang ilong. Pagkatapos, sa isang biglaang marahas na kaganapan, siya ay itinapon pabalik sa batya, na nagdulot ng tilamsik sa pag-ikot ng tubig. Isang nakakagambalang patak ng pula. Ang kanyang katawan ay nagsimulang sumailalim sa isang pagbabago, at siya ay sumisigaw sa matinding sakit, habang ang mga escort at mga katulong sa labas ay nananatiling kalmado sa kanyang paghihirap. Samantala, ang mga pulubi ay gumagala sa Simon Streets, sumilip sa mga dingding, inaasahan ang mga nagbabantang kaganapan na nangyayari sa loob ng compound ng clan. Nakatayo sa lugar ng paliguan, ang pinuno ng Simon Clan na si Simon Chu, pinag-iisipan ang pagkakakilanlan ng kaaway ng kanyang anak. Ipinaalam sa kanya ng doktor na nakatayo sa malapit na ang kalagayan ng Young Master ay hindi resulta ng kawalan ng timbang sa enerhiya, ngunit sa halip ay gawa ng isang taong may kasanayan sa pagmamanipula ng pressure point. Pinipilit niya ang patriarka para sa anumang mga hinala niya tungkol sa posibleng salarin, na binibigyang diin ang pangangailangan para sa isang contingency plan. Ang patriarch ay nanatiling tahimik ng ilang sandali, ngunit ang doktor ay nagpipilit na marinig ang anumang mga lead na maaaring mayroon sila. Ang pagtukoy sa responsableng partido ay mahalaga para sa pagbuo ng isang diskarte na ang Simon Clan ay walang kakulangan ng mga potensyal na kalaban dahil epektibo nilang na-neutralize ang mga nakaraang pagbabanta. Ang Patriarch ay naiwang nagtataka kung saan sila nagkamali para mangyari ang ganoong insidente para sa naturang insidente. Ang pagtalikod sa Patriarch, ipinagtapat ng doktor ang kanyang kamangmangan tungkol sa pagkakakilanlan ng may kasalanan, ngunit tinitiyak niya na siya ay may tiwala sa kakayahan ng Patriarka na alisan ng takip ang katotohanan.
Samantala, nangangako siyang manatiling malapit sa punong tanggapan ng clan at aalagaan ang Young Master Plan. Ipinahayag ni Simon Chu ang kanyang pasasalamat, na tiniyak sa doktor na hindi niya malilimutan ang pabor na ito. Habang ang doktor ay umaalis at naglalakad sa pasilyo, isang lumalagong pakiramdam ng takot ang humawak sa kanya. Napagtanto niya na ang taong nagsagawa ng pressure point shift ay hindi ordinaryong tao. Nagpupumilit siyang unawain kung paano nagawang manipulahin ng individual na ito ang daan-daang daloy ng dugo na lumikha ng mga ugat sa loob ng katawan ng Young Master, upang mahikayat ang mga ganitong matinding pagbabago sa masa at hugis ng buto. Isinasaalang-alang na ang Batang Master ay nag-host lamang ng isang piging para sa mga bisita sa araw na ito. At walang hindi kanais-nais na nangyari sa panahon ng kaganapan, ang doktor ay nagtapos na ito ay isang blockage disease. Walang ibang makatwirang paliwanag, kung talagang naantala ang pag-block. Wala silang paraan para matukoy kung kailan isinailalim sa pressure point shift si Simon Ong, kung nangyari ito noong araw o noong nakaraang araw. Higit pa rito, hindi nila matukoy ang umaatake o masusukat ang kanilang antas ng kadalubhasaan. At habang itinatabi niya ang plastik na kurtina para masuri ang kalagayan ni Ong, iniisip ni Simon Chu kung sino kaya ang kinanagtagpo ng kanyang anak sa pagkakataong ito. Samantala, ang dalawang pulubi ay naninilip mula sa dingding. Pansinin ang mahabang panahon na lumipas mula nang pumasok si Sai Anggi sa compound ng Simon Clan nang hindi ibinalik ang sinabi ni Boy Xiao Sinji sa maliwanag na kaguluhan sa loob ng lugar ng Simon Clan. At si Angie ay nag-hypothesize na kung ang Simon Clan ay talagang nakuha si Sai Anggi, siya maaaring humalili sa kanya bilang leader sa paglalahad ng usapan. Si Xiao Sinji ay gumawa ng isang dramatikong pasukan, lumukso pababa sa bubong upang samahan ang kanyang mga kapatid. Ipinaalam niya sa kanila na may isang bagay na medyo nakakaintrigang nangyayari. Ang pinakamatandang miyembro ng Simon Clan ay nakakapagtaka. Wala siyang ginagawa kung hindi magsalansan ng sariwang laman gayong hindi naman iyon ang kanilang family business. Nagpasya ang tatlo na bumalik sa tinutuluyan ng Grand Archive. Sama-sama silang tumalon sa bubong at lumabas. Pagkaraang makabalik sa Heavenly Grand Archive Young Master, inimbitahan ni Hagong ang kanyang mga kasamahan, kasama ang mga pulubi na makibahagi sa isang piging. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon lumitaw ang mga argumento kapag ang mga pulubi ay humingi ng mas maraming inumin. Nagalit si Bumang at sinaway sila dahil sa kawalan ng respeto nila kay Hang. Sa kawalan nila ng kaalaman na si Bayon Hang, ang nagsisilbing kinatawan ng angkan at ang kahalili sa archive. At si Angie lalong inis na mga isyu. Nagbabanta kay Bumang sa pagpapaalala sa kanya ng mabangis at reputasyon ng sekta ng pulubi.
Ang frustrated na si Boom ay tumayo ng may banta at mabilis na kinuha ang kanyang nunchuck madre mula sa kanyang manggas, na naglalayong turuan ang mga pulubi ng leksyon. Bilang tugon sa pagsalakay ni Bumang kay Angie, na nag-aalok ang pulubi kanya ng pagkakataon para sa kapatawaran kung humingi siya agad ng tawad. Gayunpaman, sinimulan na ni Bumang na isara ang kanyang madre, hudyat ng isang paghaharap na tila hindi maiiwasan, na iwan ang iba, sabi ni Angie na iminungkahi kung sino ang kanilang pupuntahan para sa isang lakad kung saan sumasang-ayon Hagong. Habang sila ay naglalakad, nagtataka na hindi niya mawaring tulong, ngunit nagtataka kung paano niya nahulaan na may mangyayari kay Simon Ong, na basta-basta nagmumungkahi ng konsepto ng banal na paghihiganti, na nag-udyok sa pagtawa mula kay Saoji. Gayunpaman, sayang lumapit siya kay Hagong at mas diretsyong tinanong ang isang tanong, iniisip kung may taong sumusuporta sa makalangit na Grand Archive. Tumugon si Bayong Hang sa isang retorika na tanong, na kung Sai Anji ay isang mabigat na individual, maaaring ipinagkatiwala niya sa kanya ang gawain ng pakikitungo sa Simon Clan. Sa halip na humingi ng tulong sa labas. Ang tugon na ito ay nagbibigay sa Sai Anggi ng paghinto, na ginagawang isaalang-alang niya ang punto sa isang makinis at patagilid na sulyap. Tinanong ni Sai Anggi kay Hagong kung siya ang pumatay kay Simon Ong. Habang ipinakalat ang kanyang enerhiya sa kanya. Bilang tugon, na lumingon kay Sai Anji na may makahulugang titig na naging dahilan para mabaigo si Sai sa kanyang enerhiya na palibutan siya. Nagulat na buntong hininga, napagtanto niya na ang kanyang all-seeing eye ay nalihis at ang kanyang paningin ay nabasag. Inilagay niya ang kanyang mukha sa kanyang mga kamay, halatang hindi kinakabahan. Nagtataka, tinanong ni Hagong si Sai Anggi kung ano ang bumabagabag sa kanya. At si Sai Anggi ay tumingala, ang kanyang ekspresyon ay nabalisa at nagtanong kung siya ay nakatuklas ng isang nakatagong libro, o kung ang kanyang mga alalahanin tungkol sa buhay at kamatayan ay gumagana. Tumugon si Hagong ng may ngiti at pagkatapos ay anyayahan si Sai Ange na sundan siya, na nagmumungkahi na mayroon siyang ipapakita sa kanya sa loob ng selda. Ang tagapamahala ng clan ay ligtas na nakatali sa isang upuan at isang sundalo ang nagbabantay na may hawak na sibat. Nagpatuloy si Hagong upang ibunyag kay Onji na siya ang nakipagtulungan sa Simon Clan, ang nag-oorkestra sa pagsira ng kanilang archive mula sa loob. Ipinaliwanag niya na marami pang iba ang tulad ng clan manager, ngunit nakuha na nila ang kailangan nila sa kanila. Ang pagsilip sa slot ay nagpapahayag lamang ng kanyang paniniwala, na nagsasabi na alam niyang tama ang kanyang instincts. Pagkatapos si Hagong ay nagtatanong bilang pagmamay-ari, na imbestigahan na niya ang Simon Clan. Humarap si Hanggi sa kanya at ipinagtapat na hindi niya ito nagawa. Ang kanyang kaalaman ay limitado sa katotohanan na ang Simon Clan ay may ilang pagkakasangkot sa pinuno ng pamilya ng PO.
Naniniwala siya na dapat matuklasan ni Hang ang buong katotohanan tungkol sa kaganapan. Nagtataka kung kaninong susunod na hakbang. Tinatanong lang siya kung ano ang plano niya ngayon. Inihayag ni Hagong ang kanyang intensyon na imbitahan ang Patriarch ng Simon Clan sa kanilang archive. Ipinaliwanag niya na wala silang magagawa kundi ang tumugon, isinasaalang-alang ang mga mensahe at regalong ipinadala sa kanya. Gayunpaman, idinagdag ni Hyo na hihilingin niya kay Angie na magdala ng ilang mga mahuhusay na individual upang tumulong.